I was waiting till the sky was falling. Held my breath so every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.
Guys, nandito kami ngayon sa Snow Mountain. Grabe ang lamig.
Star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss.
First time makita ng snow. Ito pala ang tsura ng snow, guys. Yan oh. Madulas pala talaga. three thousand one hundred sixty above ground level. Julian. Hihi.
Ang lamig, guys!
Hindi tayo makakapag at ah! <laughs> Hindi tayo makapag ano dyan, makapag snow angel. Diyan na lang sa taas. So, balak namin umakyat sa taas, guys. Try ko ngang magkuha ng uh. Eh. Mig. Julian. Yee. Guys, aakyat kami doon sa ano, pinakamataas. Kasi nandun yung station ng bus. Ito, palakad kami pa. Akyat door na. Oh, so lamig, guys. Guys, ang dumi pala ng snow, no? <laughs> Hindi ko lang na-imagine, no? Ang dugyot ng snow. <laughs> Hindi, galing ata sa ano na yan. Yung nilinisan nila. Yan. You know. Foggy. No? Oh, so foggy na. Sobra. Hindi nakita. Wow! Guys, di pa rin na kami nakakarating dun sa pupunta namin na terminal ng bus. Nag-stop over kami dito sa madaming yelo. Yun naman. Sobrang lamig, guys. Yeah. Yeah.
Lamig. Yan oh. As in ano na to oh.
My gosh, first time namin to, guys.
Panghalo-halo na to eh.
Astig!
Huwag ka mag-ano dyan sa wall. Yan oh.
Yeah, astig oh.
Oh. Grabe. Yelo na talaga no.
Yep. Ayun oh, ang ganda oh. Parang frozen lang to eh. Tadaan!
Oh my goodness. So icy.
Yeah!
Dapat nagdala tayo ng ano. Maghalo-halo tayo dito guys. Ang dami oh. Yan oh. Ay. Pero delikado din pala yung ganito guys kasi sobrang dulas. Sobra. Sobra. Experience lang. <laughs> So guys, tuloy ulit kami. <clears throat> Akyat ulit kami doon sa stasyon ng bus. Kailangan namin maabutan yung next na bus. You know. Oy, umusok na oh. Oh, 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 oh. Oy, oh. Ito na yung inaantay ko oh. Dito kami sa Wuling Station na nakakyat na kami. Sobrang lamig na guys. Hindi na kaya namin yung ano. Hindi na namin kaya yung lamig. Oh, zero visibility na dito guys. Sobrang lamig na guys. Uh, waiting na kami sa bus. Huh. Juliana, how's the experience?
Perfect. Amazing. First time namin ngayon.
Yeah. So lamig no? Grabe.
Sobra!
Sobrang lamig. Siyempre may snow.
Tutulo lahat ng sipon mo.
Yeah, zero visibility guys. Puro fog na yung nakikita. Kaya maigi na rin na umuwi na kami. Sana pasakayin kami sa bus. At ano oras na? Ano oras pa lang no?
two fifty-five. Alas tres.
Alas dos pa lang ng hapon. Grabe na yung fog. Ha. Ha. Guys, waiting kami sa bus. Grabe, kita nyo ba guys? So, zero visibility na.
Hmm.
Grabe na. Grabe na ang fog guys. Sobrang baba na. Ang tagal ng bus. Anong oras pa lang? twenty minutes pa. Oh! Shit! Whew! Kaya pa yan guys. Kaya pa yan.
Kaya pa? Kaya pa?
Kaya pa.
Dream on!
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light.
On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.